Inaasahang aabot muli sa danger level ang o nasa 42 degrees Celsius ang heat index o yung damang init po sa lungsod po ng Dagupan dyan sa Pangasinan ngayong araw. Ayon po sa PAGASA, kabilang din po sa makararanas po ng mataas na heat index na 40 degrees Celsius ang Iba, Zambales, Cubi Point dyan sa Subic, Olongapo City, Calapan, Oriental Mindoro at Cotabato City dyan po sa Maguindanao. Aabot naman sa 39 degrees Celsius ang inaasahan sa NAIA sa Pasay City habang 38 degrees Celsius naman sa Science Garden ng PAGASA sa lungsod po ng Quezon. Ayon kay Joribel Masalio, siya po'y Assistant Weather Services Chief ng PAGASA, easterlies o yung hangin mula naman sa karagatang Pasipiko ang dahilan ng mainit na panahon.
Dahil kakasimula pa lang natin, no, ng pag-i-issue ng heat index March 1, so asahan natin na magkakaroon pa ng mas matataas na